Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umani ng matinding batikos mula kay senatorial aspirant at labor leader na si Attorney Luke Espiritu ang kontrobersyal na campaign jingle ni Mocha Uson, na kasalukuyang tumatakbong konsehal sa Maynila sa ilalim ng partido ni mayoralty candidate Isko Moreno. Sa kanilang proclamation rally noong March thirty, naging usap-usapan ang kanyang jingle na may temang, "Cookie ni Mocha na ang sarap-sarap," na mabilis na nag-viral sa social media. Habang may ilan na natuwa at naaliw, marami rin ang nabulabog at na-offend sa mensahe ng kanta. Sa isang Facebook post noong April one, mariing tinuligsa ni Attorney Espiritu ang kanta ni Mocha, na tinawag niyang isang anyo ng pambabastos sa kababaihan. April Fools nga ba ang isinunod sa Women's Month? Pero seriously, mismong babae ang binabastos ang kababaihan, na ang halaga ng kababaihan ay nire-reduce sa kanilang private parts. Si Mocha mismo ay ahente ng patriarka na umaapi sa kababaihan. At siya ang patotoo kung bakit ideolohiyang tanga ang Dutertismo. Ani Espiritu. Sa kumalat na video, makikitang masiglang kumakanta at sumasayaw si Mocha habang inuulit ang linyang "Cookie ni Mocha" na sinasagot naman ng audience ng "ang sarap-sarap." Sa isang bahagi ng kanta, tinanong pa niya ang audience, natikman niyo na ba ang cookie ni Mocha?
Cookie ni Mocha! Cookie ni Mocha! Natikman niyo na ba ang cookie ni?
Kapag nalaman niyo ang kwento, ang cookie ni Mocha ay isang simbolo ng pag-asa at tunay na pagbabago. Saad ng singer sa kanyang Facebook post. Ibinahagi rin niya na sampung taon na ang nakalipas mula nang mabuo ang Cookie ni Mocha bilang isang munting negosyo kung saan nakilala nila si Nanay Lourdes, isang panadera na naging katuwang nila sa paggawa ng produkto. Ngunit kalaunan, nadiskubre nilang may stage four breast cancer ito, kaya ang kita mula sa Cookie ni Mocha ay inilaan sa kanyang pagpapagamot. Mula sa isang simpleng negosyo, ito ay naging isang adbokasiya, isang laban para sa kalusugan ng ating mga nanay. Sa huli, binigyang diin ni Mocha na muling ibinabalik ang Cookie ni Mocha hindi lamang bilang isang produkto, kundi bilang simbolo ng pag-asa para sa isang mas maunlad na kinabukasan ng ating kananayan at mga senior citizens sa ating distrito. Ano ang iyong opinion sa isyong ito? Ibahagi sa comments.